Ang 2025 F-5A Freedom Fighter ay isang modernisadong bersyon ng kilalang Northrop F-5A jet fighter na matagal nang naging bahagi ng kasaysayan ng Philippine Air Force. Sa muling pagbabalik nito bilang bahagi ng modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas, ang F-5A ay sumailalim sa masusing pag-upgrade sa avionics, weapon systems, at overall performance upang mas maging epektibo sa mga modernong aerial combat at surveillance missions. Ang airframe ng F-5A ay gawa pa rin sa matibay at magaan na aluminum alloy, ngunit mas pinatibay na ang fuselage gamit ang composite materials upang mapababa ang timbang habang pinapalakas ang tibay sa high G maneuvers. Ang air intake system ay na-improve upang mapalakas ang airflow sa engine, kaya't mas mataas ang thrust output at mas mabilis ang acceleration ng jet. Sa ilalim ng hood, ang upgraded F-5A ay pinapagana na ngayon ng twin General Electric J85GE21 engines, na kayang magbigay ng higit 5,000 pounds ng thrust bawat isa. Dahil dito, umaabot sa bilis na mahigit Mach 1.6 ang fighter jet, at kayang lumipad ng higit 1,400 kilometers ang layo ng hindi nagpapakarga ng gasolina. Mayroon itong maximum ceiling na 50,000 feet, na nagbibigay rito ng kakayahang sumabay sa mga mas modernong eroplano sa larangan ng aerial superiority. Ang cockpit ng 2025 F-5A ay napalitan na ng digital glass cockpit na may multifunction displays, MFEDS, heads-up display, HUD, at modernong flight management systems. Naka-integrate na rin ang night vision compatibility para sa night operations. Ang mga communication systems ay encrypted at ginagamit ang modernong data link technologies para sa mas episyenteng pakikipag-ugnayan sa ground control at iba pang aircraft. Pagdating sa armas, ang upgraded na F-5A ay may tatlong hardpoint sa bawat pakpak at isang centerline pylon. Kaya nitong magdala ng iba't ibang uri ng missiles tulad ng AIM-9 Sidewinder para sa air-to-air combat, AGM-65 Maverick para sa ground targets, at precision-guided bombs tulad ng JDAMs. Mayroon din itong internal 20mm M39A2 cannon para sa close combat. Sa advanced targeting system nito, kayang mag-lock at mag-strike ng mga target ng mas mabilis at mas tiyak, kahit pa sa masamang panahon o gabi. Ang F-5A 2025 variant ay may mga advanced radar at infrared tracking systems na nagbibigay ng mas malawak na detection range at mas mataas na situational awareness. Gamit ang radar warning receivers, RWR, at countermeasure dispensers gaya ng chaff at flares, kayang umiwas ng jet sa incoming missile threats. Mayroon din itong onboard ECM, Electronic Countermeasures, system para sa electronic warfare protection. Ang pagbabalik ng F-5A Freedom Fighter sa Philippine Air Force ay simbolo ng muling pagsigla ng kakayahang panghimpapawid ng bansa.
Bagamat may edad na ang disenyo, sa pamamagitan ng modernong teknolohiya, ito ay muling nabigyan ng panibagong lakas upang epektibong gampanan ang misyon ng pagtatanggol sa himpapawid ng Pilipinas sa makabagong panahon.